Pauwi na guys. Lakad ulit. Init. Dami lagi tao pag tanghali kasi labasan ng mga bata. Labayan ng mga sasakyan. Oh my God. Ano ba kailangan niya? Lapit na guys. Walking, walking. Mega love shout out Team Rakrakan and Team Angels. And syempre ang Team Buang. Hello, hello, hello. Shout out. Lakad ulit si Chinita. Exercise. Konting hinga lang naman nasa amin na. Wala akong payong. Naiwan ko yung isa. Tapos yung isa, nadala ko. Binigay ko kay Nigel. Kasi pagka sa hapon umuulan. Eh, tinuturuan na namin siya umuwi mag-isa. Lapit lang naman. ten minutes lang naman na lakad. Medyo ano naman, gilid-gilid lang naman ng ano, tawid. Hindi na ako masyadong delikado ang daan. Kaya medyo binibigyan namin siya ng ano, freedom para matuto rin siya sa kalsada kasi lalaki. Pero ingat-ingat pa rin. Lalo na pag naglalakad, syempre, hindi natin masabi. Pero nandiyan naman si God palagi para nakasubaybay sa atin. Oh, dito na ako guys, oh. Hmm. You see, ang layo, di ba? Isang diretso lang yan, mahaba.
Hmm. Tatanaw nyo na ang aming ano, bago kami, bago mag kalumabas, doon lang kami sa gilid. Pero napakamapuno, di ba? Maraming puno talaga dito sa amin. Semi-subdivision lang siya, pero ano siya, ah, hindi naman masyadong dikit-dikit ang bahay. Marami lang talagang tanim. Kasi maganda ang mga lupa dito sa Bagumbong, Caloocan. Ang peg ay naiinitan. Oh, nagogol tuloy yung buhok ko eh. Sa init, guys. Hmm, guys, oh. Yung mga bahay-bahay dyan. Pinaka dun, malapit sa dulo. Tama na. Tataas ang puno dyan, oh. Ayan ang puno, oh. Ang taas. Grabe. Matatandang mga puno na yan. Since ano pa, twenty twenty, twenty twenty ten ata, bago kami tumira dito. Ito, ah. Halos tagal na rin. Guys, ito na ako. Thank you for watching. Thank you for watching po. Bye-bye. Bye-bye. Shout out po sa lahat. I love you.